Para may naglalaro.
Yes!
Ayan na, nanalo na ng house and lot.
Matama. Janet Manuel, dali.
<laughs>
Dali, ikaw po sa...
ninety-two point three.
Good morning po, D J Chacha! Manong Ted Failon! Ano po ako? Yay! Opo.
Nay, nay, may nakita akong Crocs doon.
Opo.
Crocs.
Nandyan.
Yes!
May Crocs ka nakita na sa Perez.
Yes! Yes! Clorox?
Crocs na yung tsinelas.
Yes! Oy, nakikita, nakikita po na aking mga, mga kapatid din eh. Yes!
Yung tsinelas.
Hindi ko alam. Ay, Nanay Pabate, Nanay Josie, Ate Ti, Duday,
Yung puti.
<laughs>
Kuya, Kuya Erwin, Kuya Noy. Hello!
Ayan, nabati tayo ni D J Chacha.
Austria Family Family. Pa Austria Family Family.
Ayan, live po yan.
Medyo mainit po, pero okay lang naman.
ninety-two point three ba?
Nandito po ako sa ilog, sa nanay ko.
ninety-two point three.
<laughs>
Meron na.
Ayun na, oh.
Ayan mo yung mga ta, pakita mo.
Oh, na ano mo?
Yes po, yes po.
No.
Okay, nakausap.
Oh, nagsasalita. <laughs>
Opo, yung po panganay ko po, teacher po. Opo, yung pong pangalawa, second year college, accounting. Second po, yung, yung po pangalawa ko po, second year college po, accounting.
Ang hina naman ng volume.
Yung po pangatlo, yung po pangatlo,
Di ba?
Ay, baka dyan.
first year, drafting.
Hmm.
Ay,
Yung pong pang-apat,
Nanalo.
narinig yun eh.
grade eleven po.
Ah, nandito oh.
Wala, nanalo na
Wala sa,
Ito po yung bunso,
sa radyo.
sa, sa, sa ano.
grade, grade one.
Eh, eto oh. Nadidinig dito.
Wow! Opo, opo. Opo. Tricycle driver po.
Yan, dyan mo lang pakinggan sa cellphone mismo.
Opo.
Hmm.
Ayun na.
Ah, na.
Opo. Opo.
Narinig mo, no?
Ah,
Nandyan, nandyan.
Yes po, J J Chacha.
huli, huli.
May delay lang ng ilang second.
Yes, opo, opo. Lagi po kami nak Lagi po kami nakikinig. Pakibati po si R H T Dead Crab. Nakikinig po yung mga kasamahan ko dito. Super radyo po.
Nandyan, dyan, yan. Nakadelay lang.
Naka-headset po kami. ninety-three po, ninety-two point three. Yes! Yes! Yes, opo, opo.
Oh, kasama pala sila.
Yes po, D J Chacha! Manong Ted, kayo din! <laughs> Diyos ko po. Opo! Opo, opo, opo. Siyempre po, kayo rin pong dalawa.
Nasa T V rin yan eh.
<laughs> D J Chacha. Opo.
Nas, may naka-live sila sa T V eh.
Ako lang po yung forty-five. <laughs> Huwag yun na po ina. Yes po, Manong Ted. Opo eh. Siyempre po, yung mapapanood ko po sa sulit po
Mahina lang yung volume ni ano eh. Na, may naka,
Mahina eh, ba naka-headset na eh.
eh. Siyempre po, yung pong pangangailangan sa pang-araw-araw, eh bahala na po kayo.
Diyan ba?
<laughs> Mairaraos naman po yun.
kung loudspeaker dyan, nandiyan ba yung loudspeaker dyan?
Opo.
Sa T V, radyo, ano, ninety-three point two.
Opo. Opo. Para po makanood po kami sa T V. Opo. seven twenty-two po. nine thirty-two. Kala ko po na-miss yung pangatlo. <laughs> Pang nine forty-two po.
Ano yan? Pangatlo na yun.
Opo, opo.
Sulit T V! Yay! Po! Ako po, ako po mismo. Mga nasa ano po kami, mga homes po, mga placemat, mga runner. Pag naman po sa fashion, mga wallet, mga bags po. Opo. May, na, namamasukan po kami. Nana, opo, for arawan po kami, for arawan. Opo, nagko-cording po, nagko-cordon. Pag po medyo maganda yung presyo, per piraso po kasi, minsan po nakaka three hundred. Opo. Papasok.
Sa T V, naka-live sa T V.
Po. Opo, maghapon po yun. Kung gusto po talagang kumita, alas siyete hanggang alas otso po yun. Depende po kasi sa presyo ng tahi.
Yun lang mga panalunan nila T V, ganon.
Bali, apat po, Manong Ted.
Box lang yun. Parang, parang T V box.
Ganon lang.
Opo.
Parang yung affordable box.
Abay, hindi.
Second year.
Ninyo, tanungin mo siya kung, ip- kung ito ba ipaparepair, kung bibili ka ba ng second hand, may mabibilhan ka ba, et cetera.
Opo, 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 sir, opo. Opo, opo.
Tatawagan, tatawagan ka namin sa Lunes.
Opo, sir po, thank you po.
Oo, kahit na siguro mga alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga, hingi kami muna ng video sa'yo, patunay sa'yo, at gusto ko rin makita mga anak mo.
Mm, tama yung video.
Opo.
Yes po, yes po.
Ah, hindi, i- ikaw ba nakikinig sa amin araw-araw?
Opo, sa tahian po. Bilangan nga lang po ngayon, nasa ilog po ako sa nanay ko.
Oh.
Dahil po break time po ng ten.
Oo, sige. So ganito ha, ah, hintayin namin yung mga patunay sa sinasabi mo.
Mm.
Hindi pa tayo tapos, hindi ako nangangako.
Mm.
Pero sabi, sabi ko nga, pero sabi ko nga, ikaw at ang iyong pamilyang hinahanap namin.
Yes po, yes po. Yes po, sir.
Ayun. Ta
Yes po.
Sige ha, so wala mo, wala mo na tayong sasarhan dito.
<laughs>
Meron ka ng Sulit T V. Pasalamat ka sa kanila at sa Lunes tayo magtutuos, okay?
Yes, yes po, yes po. Yes po, yes po, sir. Sir Ted. Yes po, Manong Ted.
Ah, oo, talagang, talagang Bulakenyang Bulakenyang uh, tono nito.
Salamat po. Yes, yes.
Hmm.
<laughs>
Oo.
Tsaka sa kabila ng mga problema ni ate, very ano siya, happy, bubbly, and positive, di
Opo. Opo.
Sige.
ba? Jan.
Wala pa po yan sa tukdulan ng problema ko, ma'am. Meron pa po, pero yan po eh.